Baka mapaluan ka ng multo. Ayaw, lagi.
Pila, pila.
Sadya, para ka bang hinampas ng ano. Nahuwad ang mata.
Sabi niya, ikaw, Bongbong.
Diyan ka sa harap ko.
Nagbaba kayo mga kanina? Bay, lagyan mo babit, bay. Tape.
Maganda ilay.
Sa wakas, idol. <laughs> Nabati ko rin. <laughs> Idol. Nahawakan ko rin, mga idol. Ito yung kumis nyo, nahawakan ko siya. Ngayon, nahipo na. Wala nang kawala, mga idol. Sa dami nitong mga mayroon na naghuli, oh. Naghila, oh. Dami, mga gwapo. Shoot sa balde, si Croc. Ito siya, oh. Ito ang ma- magiting na nagtali. <laughs> Na naghuli sila. Kasama sila sa grupo.
Ay, ay, okay, tiwala dyan sa buntot.
Ito po, oh.
Okay, dyan, dyan, dyan.